Tawid lang tayo. Saan? Doon. <laughs> Doon tayo tatawid. Kukunin natin yung mga sulat. Ayan.
Hi guys! Kagaya ng sinabi ko sa inyo dati na ang mga sulat dito sa Canada ay hindi dinideliver mismo sa bahay mo. Meron kaming mga kanya-kanyang mailbox depende kung saan nakapwesto yung bahay mo. Kagaya nga nitong mailbox namin ay tatawid lang ako dyan sa kalsada at ayun na nga yung aming mailbox na pagkukuhanan ng sulat. Ang mga parcel naman kagaya ng sa UPS, Amazon, yung mga pa-deliver ninyo ng mga order, Shein at kung ano-ano pa ay yun naman ay idinideliver mismo sa harapan ng bahay mo. Iniiwan nila yun sa may pintuan. Sobrang lamig ng panahon ngayon dito sa Edmonton, kaya ito guys, yung mga sasakyan na nakaparada sa labas ay mga nag-frozen na. Ito nga sasakyan ng kaibigan namin, ayan na nga at nag-frozen at kinuskus ko nga ng kaunti. At ito pa nga yung winter na walang masyadong snow. Alam nyo ba guys na after 9 years ay ngayon ko lang na-experience yung ganitong winter na walang masyadong snow. Ewan ko lang sa ibang lugar dito sa Canada.
At nang makapasok na tayo sa bahay, ay ipagpatuloy na nga natin yung ating niluluto. Ito nga at pinakuluan ko nga muna sa tanglad itong mga buto-buto na lulutuin nating sinigang. Bali, pinakuluan ko lang siya ng ilang minuto tsaka naman natin ito igigisa. Ganito yung style ng pagluluto ko ng sinigang at gusto ko lang i-share sa inyo. At ang mainit na nga natin yung kawali na may olive oil, igigisa na natin yung ating mga bawang sibuyas, kamatis at pati na nga rin luya. At nang magisa-gisa na nga rin natin yung ating mga rekado, ayan ilalagay na nga rin natin yung ating pinakuluang pork ribs. Gisa-gisahin ko lang ito ng mga ilang minuto hanggang sa kumapit yung mga sangkap na nilagay natin sa ating pork ribs. At saka natin ito lalagyan ng tubig at inilagay ko na nga rin yung ating mga gabi para sabay-sabay na silang lumambot kasabay ng ating pork ribs.
Ribs.
At nilagyan ko na nga rin ito ng sinigang mix. At haluin lang natin ito ng kaunti, tsaka natin ito tatakpan at hayaan lang natin itong tuluyang lumambot.
Hinihintay natin yung ating nilulutong sinigang, guys. Ang dami naming bilog na prutas. So, magbalatin natin tong suha. See. Oh, red na suha. Ano ba magbalat? Ayan. Ayan. Para tayong nagbabalat ng niyog. Ayan. Ayan, parang laki naman ng joga ko. Binili ko to sa ano, sa TNT. Ayan. Binili ko sa TNT, Korean, ay, ano, Chinese grocery dito. Guys, ang bango. Gusto ko na siyang tikman. Ang tamis. Grabe ang tamis. Ang tamis, guys. Ayan, oh.
Gusto ko may asin. So, ala. Ala, ang tamis. Ang tamis-tamis. Ayan, oh. Ala, ang tamis, oh. Hala. Ang hirap tigilan, ah. Sarap. May asin. May asin. Ang tamis.
Pagkalipas ng 30 to 45 minutes, ayan na, tuluyan na ngang lumambot yung ating pork ribs, pati na nga rin yung gabi. Inilagay ko na nga rin yung iba pang gulay kagaya ng talong at okra. Nilagyan ko rin ito ng enoki mushroom dahil gustong-gusto ko sa sinigang yung may mga halong ganyan na klase ng mushroom. Lutuin lang natin ito ng ilang minuto at huwag natin itong i-overcook.
Wow, ayan na ang ating sinigang. Last but not the least, ilagay ang bok choy. Ayan.
Pakuluin lang natin ito ng isang minuto at saka natin i-turn off yung kalan. Ayan na guys, at kakain na nga rin tayo dahil nga gutom na gutom na tayo, 12:30 na nga ng tanghali. At ganyan yung style ng pagluluto ko ng sinigang dito sa bahay. Gusto ko yung napakaraming gulay, medyo malapot yung sabaw, kaya sinasabay ko na yung gabi sa pagpapalambot ng karne. Hindi ko na ito nalagyan ng siling haba dahil wala kaming available ngayon dito sa bahay. O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page, please follow nyo na po ang ating Facebook page, i-like and share, at maraming maraming salamat. Have a nice day guys. Bye!